Minsan sa buhay, ano kaya ang dapat gawin? Kung sakali na magkaedad ka na, wala ka ng trabaho. Kasi nakakainip eh. Nakakainip na. Huwag ka na rin magtrabaho kasi nakakapagod na. Pero para sa akin, kailangan laging masaya. Pag-isipin yung mga problema, lagi lang positive. Yun ang dapat. Kasi mahirap eh. Mahirap ang buhay kung lagi mong iisipin na ganito, ganyan. Pag-uwi sa Pilipinas, iba na. Dito sa work sa Italy, habang may work ka, pwede ka rin ditong tumira, kaya lang pag tumatanda ka na, ang hirap mamuhay dito lalo pag taglamig. Hindi kakayanin ng katawan mo. Sa atin, dalawang ano lang, climate. Tag-ulan, tag-araw, dito apat. Ang pinaka mahirap yung winter. Mangangatog ka talaga. Maraming matatanda ang hindi kinakaya ang taglamig. Mahirap. Pero okay lang sana yun. Basta lagi tayong healthy. Ako, nagkaroon ako ng karamdaman pero pinipilit dito ng doktor na ano, maging okay ako sa lahat ng mga nagiging problema ko. Thanks God. Hindi ka nila pinapabayaan. Yun lang. May mga bagay-bagay na mahirap isipin. Pero walang magagawa. Ako nga minsan stress. Minsan naman hindi. Kasi bigla na lang maiisip mo yung buhay mo, yung pinagdadaanan. Pero hope malalagpasan din. Buti na lang mayroon ditong ano, libreng gamot.
Hindi naman kami pinapabayaan ng gobyerno dito. Kahit papaano, nakakasurvive. Kailangan talaga maging matatag ka. Tatag ang kailangan. Maging matatag sa hamon ng buhay and sabayan mo lagi ng dasal. Yun. Thank you, thank you. At sa mga kapatid ko, maraming salamat. Lalo na yung bunso kong kapatid, hindi niya ako pinapabayaan. Lahat. Sa mga gamot, siya nagpo-provide. Sa lahat. Kahit ang layo ng kinukuhanan nila, pinagtsatsagaan nilang kunin. Yun lang. Happy na ako. Ay, ano talaga buhay. Sana okay na ang lahat. Minsan nakakalungkot. Iisipin mo yung dati-dati, wala kang nararamdaman, ngayon, iba. Iba talaga. Kailangan tanggapin natin. Yun.